Pasok na tayo. Kahit may sakit si Inday, bumangon, naligo, papasok. Talagang ganyan ang buhay. Bawal palamya-lamya. Dahil may cut salary pag hindi papasok. Okay lang yan, talagang ganyan. Laban, laban. Grabe ang init, no? Ay, tago sa buto. Matagal pa kaming magsama nitong daan na to. Two years to three years pa. Grabe, ang pawis ko. Ang singit ko, buhok ko. Parang hindi ako naligo ah. Ay, naku. Takbo! Huwag kang, buti na lang may hangin. Dahil kung walang hangin, ang talagang, eh naku, yung singit ko, yung buhok ko. <sighs> Pauila, paulanin naman sana, no? Wala talagang ulan. Ay, naku. Malapit na ako. Malapit na ako sa pagod. Malapit na ako sa... Uy, grabe talaga init. Hindi pa ako bibigyan ng accommodation ng amo ko. Naiinis na ako dyan sa company na yan. Bigyan nyo naman ako. Shout out. Charot lang. Ay, ang ganda-ganda ng kain-kain nyo. Ang ganda-ganda ng pakiramdam ninyo. Samantalang may isa kayong empleyado na naglalakad sa init araw-araw. Wala man lang kayong mga puso. Wala kayong konsensya. Sa bagay, wala naman sila nun. Basta magkaroon sila ng pera, yun yun. Wala silang pakialam sa nararamdaman ng mga empleyado. Ganon yung mga yan eh. Kiber ko ba? Ganon sila, kiber ko ba? Yung H R din naman namin, wala rin pakialam. Manhid.
Ay, nako. Mabilaukan sana sila sa kinakain nila araw-araw. Hindi man lang maawa sa empleyado. Alam na nga nila yung sitwasyon ng buhay ko. Ay, kinausap ko na sila. Nagsabi na ako. Hantaong pawis. Mm. Pawis, init. Shout out sa company ko dyan naman, head. Hanggang ngayon, wala pa rin akong accommodation. Okay. Talagang ganyan kayo ah. Hmm. Or housing allowance. Halina, halina, halina. Mag-time in na tayo. Ah. Time in, anong oras na? Late na? Umaga pa. Bukas tayo ng aircon at ilaw. Everyday routine. Ilaw, aircon. Ano ba yan? Ay, ba't ayaw? Kaya hindi ko mabuksan. May nilag nandyan pala yung susi sa, sa loob. Tanga. Punta tayo sa kabilang office. Sabi ng isang babae, ilal, kuku, oo, ikaw na magsara. Tapos hindi niya tinanggal ang susi. Abnormal. High blood. Utok, utak ng mga yan. Lagi na lang kumakain para namang walang utak. Ang mga kaartihan sa opisina. Gastos dito, gastos doon, pero walang akumod, walang walang food allowance, walang ano, housing allowance na binibigay. Ganyan sila. 'Di ba? Magparty-party mamaya sila. Pero walang housing allowance na binibigay. Ay, nako. Bagay, sa kanila naman yan. Yun na guys. Don't forget to like and mag mag-uumpisa na ako maglinis. Marami pa akong gagawin. Yun lang. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Bye!